Patigasan na ng katawan yung laban namin dito sa Barangay Camalonggo, Calinog, Iloilo. Dahil bagsangan na yung laban dito, guys. Yes one guys, for today's video, na spot set na naman yung nangyari dito sa Camalonggo, Calinog, Iloilo. Nalibot na natin yung lugar sa pag-set lang, guys. Pati na nga yung 8 na kalaban na natin, ano pang yung kaya try nyo nga i-comment yung lugar nyo, guys, baka bukas nandyan na tayo. At sa mga gusto pala makipag-set sa amin, mas priority namin yung Dispiras, Fiesta or Opening Liga. Kung mayroon kayo, comment down below, guys.
Shout out, shout out.
Sa hindi katagalan, malapit na tayo ngayon sa gym ng Barangay Camalonggo.
Ari ang mga team to. Kag ari ta subong sa Camalonggo. Gym sang Camalonggo, Calinog. Ari oh. Nice. Amo ni ang grabe nga saging oh. Diri mo lang na makita sa Calinog.
Camalonggo.
Camalonggo, Calinog. Ara pa isa oh. Saging pa ni. Wow, kapag kasaging daw trabid guys ba. Follow nyo lang yung page ni sino gani?
Galawang North.
Nice, ga vlog man. Are yung vlogger man oh.
Kaya follow nyo na yung page ni Galawang North. At papasok na kami ngayon sa gym ng Camalonggo. Mga solid pala yung players dito, guys.
Sa grupo dyan ah.
Hindi katagalan, start na ng laro natin, guys. At nakapuntos kagad yung kalaban. Ganon din si Jojo. Nasundan pa ni Karnahe ng good shot, easy 1 point. Karnahe agad agad sa bola. Pinasa kay Jojo sa ilalim, kaya easy 1 point na naman. Ito talaga yung totoong easy 1 point sa kalaban. Dito na nagsimula yung gibaan ng katawan, guys. Bagsangan talagang husto. Hanggang sa huli, bagsangan na talaga to.
Basket. Counted. Nice one.
Kaya kung mahina yung katawan mo dito, guys, upo ka na lang para walang sakit. Pero naka-easy good shot yung kalaban, kaya easy 1 point naman sa kanila.
Nice. Good. Nice one.
Tirador pa yung kalaban natin, guys, ang sakit. Ayan na naman siya sa gitna ulit, walang mintis yung tira, grabe. Teka, dalawa pala sila dito ng tirador, guys. Point guard pa, grabe ang sakit. Buti na nandyan si Karnay, kaya naka-easy 1 point na naman kami sa ilalim, grabe.
Nice. Shout out. <laughs> Bang! <laughs> Ara! Ara gid! <laughs> Oh! Oh!
Ito na yung para sa game ball namin, guys.
Game! Game ball! Woo! Woo! Nice, yaman na yan. Mas putar. Putar. Tol, tol, tol. Putar. Tol. Paldo. Sa referee naman, tama gid kanami nga pagka-referee jo.
Lisensyado mo.
Tingala ko kanami-nami nga pag-referee kay amo na nami referee, wala bias.
Kay Mara Tupas, ibang bansa. Kas.
Nice. <laughs> So, hi, unami, thank you, thank you.
Idol man, shout out kay Kano, idol. Kay GALAWANGBERT.
Nice. Oh, yan kano tangay mo. Ta, ta, ta.